So ngayong araw guys, nandito na naman ako sa tambayan kong Dali. Napunta nga pala ako dito kahit wala nga pala akong bibilhin. Tapos yun nga guys, habang naglilibot nga pala ako dito, bigla nga pala ako nagka-idea. Meron kasing sikat sa TikTok na pinasikat na isang vlogger. Nakalimutan ko pangalan niya pero alam ko kilala niyo yon. Marami na nga palang gumaya nun dahil trending nga. Marami nga rin pala nagsasabi na masarap daw to kahit mukhang hindi naman. So lahat nga pala na ingredients dito guys ay simple lang. Lahat nga pala to guys, binili ko lang sa Dali. Sakto nga rin pala guys dahil bagong saing nga rin pala kami. Sayang nga pala yung bahaw kaya ito nga pala muna yung kinuha ko. Mainit-init pa naman to kaya hindi pa naman siya panis. Baka kasi kapag hindi agad to kinuha, madamay yung ibang kanin. So yung construction nga na pala nito guys ay sobrang dali lang. Lahat nga pala ng ingredients ilalagay nga na pala sa mga kanin. Tayo na lang bahala kung gaano kadami yung ilalagay natin. So ako nga pala guys, hindi nga pala ako nagtitipid kaya kalahati nga pala yung nilalagay ko. Kalahating mayonnaise, kalahating Cheez Whiz. At sakto nga rin pala guys, hindi pa ako nagtatanghalian. Kaya ko nga rin pala itong ginawa kasi para tanghalian ko na to. Sawang-sawa na kasi ako sa mga inulam ko guys, tulad ng liempo, lechon belly, hotdog, at itlog, talong, pipino, okra. Basta mga mahaba guys, favorite ko yon. So ngayong araw guys, naluto ko na nga pala yung So ngayong araw guys, nagawa ko na nga pala yung trending ngayon sa TikTok. Ayan. Mag-honest review ako kung overhype lang ba to or masarap talaga. Buti lang talaga guys, nakahanap ako dito ng lumot. Amoy dagat. Tikman muna natin to guys kung ito ba yung walang lasa o maalat. Parang chicken skin ng tilapia. Sarap. Ang sarap nito guys. Anong brand to? Kung anong brand to guys, ang sarap. Subukan nyo. Na, yun o. Wow. Anghang. Try ko bumili ulit ng ibang Century Tuna kasi sobrang anghang, hindi ko kaya. Ayan guys, nakabili na ako sa Century Tuna. Grabe, ang mahal, 40 na to. Titikman ko na ulit. Ayan o. Ang lasa niya guys ay ngayon, kumpara kanina, lasang tuna na masarap yung kanin. Wala, naubos ko. Buti dalawa yung binili ko. <laughs> Oh, lutong to. Kuya Dugs.
Ano, hindi ako nakain ito.
Honest review.
Ano to? Hindi nga ako nakakain ng delata eh.
Hindi delata.
Para may San Marino eh.
Wala.
Ano yan?
Basta.
Masarap pero kulang sa crunch. Dapat meron ko ibang kahalo yan. 8 siguro.
Free taste?
Oo.
Anong kalokohan to?
Masarap.
Baka hindi masarap, ha? Parang inanong ano to, ha? Renza.
Halo-halo. Kubos na. Ano?
Masarap.
Isa ba? Last ball.
Tama na.
Ayun o. Hoy, akin na yan.
Maanghang!
Ano to? Okay.
Thank you.
Thanks.